Sa mga kalupaang ipinaghiwalay ng katubigan at paniniwala, sa mga kapuluang kapwang pinagpala ay ang mga kaharian ng Marruecos at Tukela. May sari-sariling kultura, kanya-kanyang pagkakaiba, ngunit sa huli ay isang pagkakakilanlan. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, namumuhay pa rin sila ng payapa. At sa tinagal-tagal ng panahon, ay nagturingan na rin parang magkakapatid. Na sa kahit anong unos at daluyong ay magsasama-sama at magdadamayan. Sana nga'y ganito na sa habang panahon. Subalit, sa isang gabi, ang gabi ng pagdiriwang para kay Allah, nagbago ang lahat. Dumating ang mga dayuhan na ang pakay manakop at mga lipi. Naglatag ng mga plano ang mga ito na wawasak at magwawaglit sa magandang samahan ng mga kaharian. Sa kalaunay napasakamay ng mga dayuhan ang mga kahariang dating payapa at tahimik. Binago nila ang pag-isip at damdamin ng bawat isa at itanim na rin nila ang bawat puso ninuman ang kanilang kasakiman.
Darating ang alak mula sa langit, ikaw ay mahapis, maawaing Ama sa iyong aba. Kami tumadaig, huwag ipapatay, Wag ipapatay, kami iyong lahi, kami iyong dinggin, sumamo sa dilim. Kasumpa-sumpa, kasumpa-sumpa, kasumpa-sumpa.
Tinig ng tinig, mahina, mariin, wari ng luwag sa damdaming diwa nito aking puso pilit kumikirot. Dahil sa sumay pinumo sa mata at sama ng loob, nabigong pag-asa kay tagal inasam ay naging totoo. Iyan ay kahapon, tinig ng kahapon nais ay buhay. Sa isang pangarap, mahirap sa warit malayong marating. Ditong Pilipino, ang mga hangarin mga asal. Ayun! Lumilipad sa lapag ng mga Panginoon. Ako ay Pilipino, may diwang malaya at pusong naghahangad. Muling isinilang at muling nabuhay sa isang pangarap. Nakapagtataka! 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 Narito, sumulpot sa maliwanag. Nagkulay ng dilag, nagpilit mabuhay sa gitna ng hirap. Ako! Ako nga! Isang Pilipino kay hina ng tinig. Tinig ng kahapon sa kalawakan! Bahagyang marinig. Ngayon maligaya at halos sigaw sa buong paligid!
Ha? Maligaya? Kalokohan!
Ako ay Pilipino! Ako! Ako nga! Kami Pilipino! Tayo Pilipino! Bagong Pilipino sa iyong pagmasid! Ito ako ngayon at muling nagising. Biglang nagulantang nagulantang! Matang nakapikit, aking itinilat sa mga kamalian. Minsa'y naging hangal! Bulag sa sumunod, kaliwa o kanan! Kaliwa! Kanan! Hindi iniisip ko sa lahat ang tinalutong daan! Sa harap ng salamin, ako ay tumayo at aking minamalas. Yaring kaliwa, maganda at hindi, makisig at magbulas. Larawang nakita'y lapis na umangas sa mukha'y nabakas. Ang pagmamalahi ng bagong mga laki ng Pilipinas! Bakas ng kahapon sa aking hinahangal ko ay ibig. Tinig na lumilipad sa bagong liwanag, pilit aawit. Sa bagong lipunan, ako'y namumuhay, walang alalahanin. Tahimik, payapa, masaya't maunlad, araw na darating, araw na darating, walang alalahanin. Subalit, kay saklap, kay horor, kay barbaridad! Kay saklap kung isang umaga ako'y magigising, ang aking larawang bagong Pilipino'y wala sa paningin. Sandaling pinatay, magpulang anino sa lapyaw ng hangin. Dahil sa paibabaw, mga pagbabagong buhis, Kung magkakagayon, hindi mapigil aking luha sa muling pagdaloy habang nakikita pagdalita ang pagkapos-tapos! Isipan ko lang yan malingalika! Di ko papayagan muli makapasok sa puso at diwa. Matibay ang loob, lahi kayo manggi, kahapon at ngayon aking bubuin! Pilit tatayo sa habang panahon. Di ko papayagan wasak ibuo luwas sa daluyong. Sa lakas ko't tibay, bagong Pilipino, ito ay isang hamon. Ngayon'y malakas, umalingaw! Yaong isang tinig, di na isang bulong, makabarang hamon na siya'y. Habang lumalakas, pilit umaabot buong paligid. Ito ang kalawakan sa limang sulok ng daigdig. Wari nagsasabi, ako'y ako pa rin. Di nagbabago at di magbabago. Sa paglipas ng taon, di na magbabalik ang dating ako. Bukas makalawa, ngayon ang darating, matatagpuan mo. Ako kailanman lahat ng panahon bagong Pilipino. Kami kailanman lahat ng panahon bagong Pilipino. Tayo kailanman lahat ng panahon bagong Pilipino. Ako, bagong Pilipino. Tinig ng bagong Pilipino sa makabayang panulat ni Nenita Papa sa malikhaing interpretasyon ng Pangkat three C.
Tahimik at payapa, sa bayan mo't titig, kami nagkaisa, tayo'y nagbago, naging isang bagong Pilipino, bagong Pilipino.
Naging mapalad sa pagtatanghal na ito ang ikatlong pangkat, Section C, ikatlong
Oh my gosh!
three C.
Congratulations! <laughs>
Oy! Oy, harap, oy!